Dito tayo ngayon sa Prapawa Hotel. sixtieth birthday ni Ma'am Grace and this is Madam Lian. Siya yung binibining Pilipinas dati. Nahulog lang. Ah, ito sila. Oh. Nag-practice kami ng ano, ah, cotillion. Anong masasabi mo?
Tumalas ng lipstick.
Anong masasabi mo sa preparation nila?
Hi! It was awesome with a awe.
Masasabi mo sa nag-celebrate ng birthday?
Happy birthday! May you, may your heart's desire be granted.
Pangalan?
Tita Grace.
Okay. How about you? Message.
Happy birthday, Tita! Mwah!
Ito yung mga nagpuyat sa birthday mo. Mga Ilonggo. Amo na yung leader, oh. Amo na si Newly ang biktima sang baha. One more. Makasama ka sa vlog ko. Ah, YouTube, YouTube.
Okay, hello.
Ano masasabi? Thai?
Ah!
Pinoy? Thai.
Put my die.
Ah. Please say hi sa
Ay, nag-vlog na po siya, oh. Hi, vlog!
Sasabi mo sa nag-celebrate ng birthday. Kinski, malaki.
Lang iinumin na.
Mentor. Mentor masasabi sa nag-birthday.
Excuse me.
Gwapo sa inyo.
Yeah, unsa pa ingon ng driver niya?
Ha?
Unsa pa ingon sa driver?
Ha?
Beer ba, beer? Unsa pa ingon?
Masasabi sa birthday.
Happy birthday!
Me, me B M I.
Salamat sa...
Me got me beer.
Sa YouTube tayo.
Ah, meron na, oh.
Ito din si Neil.
Baka meron. Hi, hello.
Sa birthday niya.
Happy birthday to you and wish you good health always and long life. Happy birthday!
Masasabi sa birthday.
Happy birthday. Long life.
Long live the king.
Happy birthday.
Happy birthday, ma'am.
Kinski, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. So ano no, no,